Hello? Napanood mo ba yung ating video sa paggawa ng Google Drive folder? Kung oo, for sure alam mo na rin itong ituturo ko sa'yo. Yung nakaraang video na in-upload ko ay gumamit tayo doon ng laptop. Pwede rin yon gawin gamit ang desktop or computer. This time, ang ituturo ko sa inyo ay gamit naman yung cellphone. Alam ko sa inyo, madalas na hawak ay cellphone, di ba? Kaya, mas maganda kung gagawa kayo ng Google Drive ninyo, Google Drive folder, gamit ang inyong cellphone. Bukod sa madali na, mabilis pa, di ba? Ang ano lang sa Google Drive, sa paggawa ng Google Drive, kailangan mo lang ng app, tsaka yung kaalaman kung paano yun gagawin. Actually, kapag gagawa ka ng Google Drive, pwede yon offline. Pero hindi ka makakapag-upload ng files kung wala kang data. Kaya kailangan mo online. Ayan. So, ituturo ko sa inyo kung paano yun gagawin. Kasi kapag ka nakagawa na kayo ng outputs ninyo, nakapagsagot na kayo ng mga modules ninyo online, or gamit yung tinuro ko na PDF, pwede nyo nang i-upload sa sarili ninyong Google Drive yung inyong mga ginawang modules. Okay? So, i-click natin yung Google. Hahanapin nyo lang sa inyong applications yung inyong Google Drive app. Okay? So, ako meron akong folder para sa Google Apps. Ayan. Yung Google Drive folder ay, sabi ko sa inyo, parang triangle. So, ito siya. So, i-click natin siya, Google Drive. Nung nakaraang video lesson natin kasi, marami akong folders doon kasi ang ginamit kong account ay yung dati ko pang Gmail. Pero ngayon, gumawa ako ng panibagong Gmail para lang sa tutorial na to, diba? Para konti lang yung makikita ninyong folders. Nakafocus lang talaga siya. So kapag cellphone ang gamit ninyo at bago lang kayo sa Google Drive, eto yung makikita ninyo sa inyong screen. Yan, andyan yung home. Dito sa home, nandyan yung inyong mga gawa. Kadalasan, nandyan yung recent na files o yung mga pinaka-latest na files na inyong nabuksan. Diyan, makikita nyo sa home. And then, meron dito yung starred. Kapag starred, ibig sabihin, eto yung mga files na nilagyan mo ng star. Kapag ang file ay nilagyan mo ng star, ibig sabihin, yun ay gusto mong tandaan, O kaya, yun yung file na kadalasan mo yung binubuksan o na tinatandaan mo talaga. Kaya mo siya nilagyan ng star o file na pinakamahalaga, yung mga ganon. Para kapag pinindot mo yung tab ng starred, makikita mo kaagad yung file. Yon. And then dito, sa shared, dito mo makikita yung mga files na iyong shinare o mga files na shinare sa'yo. Okay? Pero dahil bago lang itong ating account, wala pa tayo makikita dyan. And then meron tayo dito folder. Yan, may files nakalagay. Ang focus nito ay folders lang mismo. Yan, nakita naman na kayo ng folders, di ba? So, kung bubuksan mo yung folders, ayan, yung mga folders. Okay? Pero kapag pumunta kayo sa home, makikita nyo yung mismong file. Pero pag folder, folder ang makikita ninyo, kailangan mo pa siyang pindutin para ma-open mo yung file. Okay? So, balik tayo sa home. Ang ituturo ko sa inyo, di ba, ay gagawa tayo ng Google Drive folder gamit ang cellphone. So, may nakikita kayo dyan na plus sign, di ba? Yan. So, i-click lang natin yan. So, lalabas dyan yung create new folder, upload, scan, Google Docs, Google Sheets, at Google Slides. So, tsaka na natin pag-uusapan yung ibang buttons dyan kapag kinakailangan. Pero ang ituturo ko lang sa inyo ay etong tatlo. Folder, upload, at saka yung scan gamit ang inyong computer. Kung gusto nyong gumawa ng folder sa inyong Google Drive, pindutin nyo yung Create New Folder. Okay? So, pindutin natin yan. And then, magpa-prompt yan. Magbibigay kayo ngayon ng pangalan ng inyong folder. So, syempre, tungkol sa ALS yung ating pag-uusapan. So, probably ang ilalagay natin dito ay ALS Online Outputs. Yan. Kasi, plano natin, di ba, gagawa tayo ng folder kung saan ilalagay natin lahat yung nasagutan nating modules dito sa isang folder. So, create. Ayan. So, nakita nyo, dalawa na yung ating folder. Yung ginawa natin ay yung ALS Online Outputs. Ayan. Pag binuksan mo siya, wala siyang laman. Kung gusto mo siyang lagyan ng laman, i-click mo ulit yung plus. Okay? So, nasa sayo na yon kung gagawa ka ulit ng folder or mag-upload ka na ng file. Okay? Now, balik tayo sa home. So, nakagawa na tayo ng file folder. Ngayon, ano naman yung susunod natin gagawin? Mag-a-upload tayo ng file galing sa ating cellphone, dadalhin natin sa ating Google Drive. Okay? So, i-click natin yung upload.
Yan. Tapos lalabas yung iyong mga files. Kahit anong files, pwede mong i-upload sa iyong Google Drive. Ayan. Kung makikita nyo dito, oh, puro pictures yung nasa akin. So, let's say, i-upload ko tong image. Okay? Your file is being uploaded to my drive. So, aantayin mo lang na mag-notify siya. Kung pwede mo rin siyang i-refresh. And then, makikita mo na na nandito na sa ating Google Drive folder yung inyong in-upload na file. Okay? Picture yan na ating in-upload. Paano naman kung yung iyong module? So, plus ulit and then upload. So, hahanapin nyo ngayon kung nasaan yung inyong ginawang module. So, let's say nasa file ano siya. Kung kabisado nyo yung kanyang folder, kung saan nyo sinave yung inyong module, pwede nyo siyang hanapin. Pero, hindi ko siya mahanap dito. So, pupunta ako rito sa documents. Ayan. Wala daw tayong files sa ating documents. So, talagang hahanapin natin siya sa files. Nasaan kaya? Baka nasa downloads yun. Asan ba yung ating module 1, no, diba? Napakarami ko kasing files dito sa aking cellphone. Malapit na nga siyang mapuno, diba? Asan na yung ating module 1? Ayan. Di ko maalala kung saan ko siya nilagay. Ayan, nakita ko rin sa wakas. Ayun. Ang ating module 1 ay ito. Ayan. Mas maganda kung i-rename nyo yung inyong tinapos na module para madali nyo siyang mahanap. Okay, okay. Ayan. Your file is being uploaded. So, antayin nyo lang and then mag-upload na siya. Ayan. Okay. So, tingnan natin kung na-upload na. Ayun na. Na-upload na natin yung ating module 1. Okay? Now, etong in-upload nyo ay nasa drive nyo mismo. Pero, wala siya sa inyong folder na ginawa dito sa ALS Online Outputs. Diba? Pwede nyo namang ilipat yan sa loob ng folder. Click nyo lang yung tatlong button. And then, lipat nyo siya. Nakalagay. Hanapin nyo yung move. Move. Tapos, ibibigay nyo dyan kung aling folder nyo siya ililipat. I-click nyo lang yung ALS Online Outputs. And then, move. So, wala na yung ating module 1. Ito naman, yung ating picture. Ganun ulit. I-move natin siya. Ipapasok natin siya ngayon dito sa ALS Online Outputs and then move.
Okay. So, nakita nyo wala na tayong nakalabas na file. Nasa folder na silang lahat. Pag click natin yung ALS Online Outputs, nandyan na yung ating files. Okay? Next! Balik tayo sa home. Tayo naman ay gagawa ng isang scan. Okay? Kung halimbawa meron kang output kung saan pinaguhit ka ni module, 'di ba? Kaya may pinapicturan si module sa inyo, o may gusto kang object na ipakita, pwede mong gamitin yung scan. So kapag scan, gagamitin niya yung iyong camera, 'di ba? So mamimili ka lang kung anong camera yung meron ka. And then iaano nila ngayon kung rear cam ba o your front cam. So halimbawa itong laptop natin ay i-upload natin sa mismong Google Drive. So i-click nyo lang yung picture and then check. So may ano siya dyan, may option pa dyan. In-scan niya na o automatic. Diba? So mas maganda ito kapag ka may mga documents tayo. Diba? Halimbawa, etong papel, hindi papel. Ulitin natin. Halimbawa, ito. Yan. I-scan niya yan. Ayan. So, magiging ganyan na siya. Pwede niyong i-crop. Meron siya dyan na meron siyang ano dyan, tools para maano niya siya, ma-resize. Ayan, para maayos niyo. So, sabi ko nga, pag nag-upload kayo, o yan, diba? Ganyan na yung naging itsura niya. So, upload natin yan. Tapos, pangalanan nyo lang, DepEd. Ayan. So, sa folder, my drive muna. So, save muna natin siya dyan. So, nag-upload na tayo. Okay, next. O, diba? I-refresh lang natin ng i-refresh para makita natin kung na-upload na. Ayun. So, na-upload na siya. Nandiyan na siya sa ating drive. So, punta tayo dito sa ating folders, sa files. Nakita niyo siya dito, diba? So, ililipat ulit natin siya sa ALS Online Outputs. Click natin ulit yung tatlong bilog. And then, hanapin natin yung move. Ilipat natin sa ALS Online Outputs and then move. Okay? So, pag inopen natin yung ating folder ng ALS Online Outputs, lahat ng ating outputs o lahat ng inyong outputs ay nandyan na sa folder.
Huwag kayo mag-alala kung hindi nyo pa mailagay yung files ninyo sa mismong folder. Kahit sa drive lang na mismo, pwede nyo namang ilipat yon later on. Okay? So, ulitin natin ha. Kapag gagawa ka ng panibagong folder, click lang yung plus sign. Click lang yung folder. Okay? Kung gusto mong gumawa ng folder. I-click mo naman ang upload kapag ka gusto mong maglagay, mag-upload ng any file. Okay? Kung module yan, kiklik mo yung file ng module. Kung scan naman yan, kung halimbawa may sinagutan ka na hindi mo kayang i-type, pwede mo na lang siyang picturean and then isend mo gamit ang Google Drive. O di ba napakadali? Hindi mo na kailangan bumili ng 3-in-1 printer. Hindi mo na kailangan magpa-print ng magpa-print. Ang gagawin mo lang, sasagot ka lang, di ba? Kung hindi mo naman siya masagot sa PDF file, pwede mong isulat ang iyong sagot. Tsaka mo ngayon, pindutin yung plus and then iscan mo, i-upload sa iyong Google Drive folder. Okay? So, yun lang muna. Abangan yung susunod kung paano ipapacheck yung laman ng Google Drive folder. So, ganun ulit, gamit ang computer at gamit ang cellphone. So, thank you so much. Huwag kayo magsasawang makinig, matuto sa ating mga video lessons. Thank you!